Please subscribe sa N Y G C Nice Yaga Channel Blind Drama. Salamat gid.
Kag karon, sa katapusan nga bahin sang aton N Y G C Suspense Action Drama, Sin-o si Drago?
Kinahanglan nga makaaway gid si Drago kag si Bugor. Agod to nga. <laughs> Matapos ng tanan-tanan nga ini. Ah, mapreparar ako. Kay mag-abot na si General. Mapreparar ako.
Kinahanglan makahingagaw kita. Dako ko ng posta. Milyon ang postahanay sa hampang ni Bugor kag Drago. Ah, nadumduman ko pa. Si Bugor, bata sang amigo kong Hapon. Sang napatay ang amigo kong Hapon, ginpadako ko siya. Ginpadako ko si Gregorio. Kinahanglan nga makilala ko man ang kasumpong yang uh, ginahingadlan kay Drago. Sige na, mga bata-bata. Maghimos na kamo.
Oh, General! Oh, General! Oh. I-plaster na ang ring. Ah, i-plaster na. Kag dal-on ang duha sa ring.
Ah, ah, hindi. Kadamo na sa mga tao nga nagalantaw sa amon. Oh, animal na paawayon gid kami ni Kalatsotsi. <laughs> Dulay.
Handa ka na ba, Drago?
Handa na ako, Bugor. Kagayan diri kita magataksanay. Sang aton kusog, batok kusog.
<laughs> Or, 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 or. Oh, sige na, Drago. Maghanda ka na. Handa na, Drago!
Oh, Jerel, Ariel, Kevin, Eli, hambala ang tanan nga ari diri sa arena nga mapusta ako kay Drago.
Oh, boss.
<laughs> Sigurado na ang pagdaog ni Drago.
Ah,
Gani, boss.
<laughs>
madamo mo sa nag...
Nagapati gigid nga madaog si Drago. Madaog si Bugurugan.
Abo!
May nag...
<laughs>
May nagpusta man kay Bugurugan.
Ah, hapon si Bugurugan. Kay balo ako nga madasig na siya. Pero ayawan siya kay Drago.
Pero pareho sila sa training ni Drago.
<laughs> Kay balo ako sina. Pero, heh, sindikato si Drago. <laughs>
Sindikato man si Bugurugan.
Husto. Gani, ipreparar ang pusta nyo.
ten million ang pusta.
twenty milyon ang sakon.
<laughs> Sige, ihatag ang tanan ninyo nga kwarta.
Kadalag ko sa mga pusta nila.
Kay madaog na si Drago! <laughs>
<laughs>
Karon, ari na kami sa ibabaw sang ring.
Hoy! Oh! Hindi, naigo na ako. Grabe ging paghinugyaw sa mga tao. Ari pagid, hoy! May kabaskog sang sumbag niya. Maligid-ligid ako. Hindi. Kinahanglan ako naman. Ara siya. Nagadanga-danga. Ari Drago!
Ari, anay, hari.
Ari! Oh! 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 Di. Sakam ako sang hinumor ni Drago. Kag daw magurugi ako. Hari bagid! Hay! Oh! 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 Oh!
Ara na. Oh, nagasambuan ng duwa. Nagasambuan na.
Hindi ka maghulag, Kalatsutsi.
Ba, pulis?
Kinanglan matapos ang kalain mo, Kalatsutsi.
Hindi. Hindi. May mga pulis. Madalagan ako.
Bo, hindi. Ato na si Kalatsutsi. Oh, nagdalagan siya. Oh, kinahanglan. Kinahanglan nga malagas ko siya. Kinahanglan gid. Untatan ko na yung paglantaw. Hindi, siya gid. Si Rodrigo. Si Rodrigo gid. Ang anak ko. Hindi. Hindi anay ako magpahalata. Tapuson ko na ini. Lagson ko si Kalatsutsi. Animal ko. Ginpaaway mo ang duwa. Si Gregorio. Malapit sa akon. Tungod ginpadako ko siya. Si Rodrigo. Among matuod-tuod kong anak. Lagson ko si Kalatsutsi.
Padayonan ko pagpadalagan. Nakasala ko. Papadalagan, dalagan gali.
Kalatsutsi!
Ba, General Montalban. At nagali kami sa kasiutan. May mga manok diri.
Matapos ng kalain mo, Kalatsutsi. Aring armas ko. Hay!
Ano man ang armas ko? Hmm? General, madruhay kita.
Oh, Kalatsutsi. Madruhay kita. Maisip ako hasta sa lima. Pag-abot sa lima, kinahanglan nga maabti ka magtiro. Kay kung hindi, mapatay ko ikaw.
Oo, General. Handa ka na?
Handa na ako. Isa,
Oh, hindi.
duha, lima!
Ah, ah, ah. Dayaan, dayaan ka, General. Ah, siling mo, hasta lima. Ah, duha pa lang, naglima ka na.
Oh, patay na si Kalatsutsi. Oh, natapos gid man ang kalain mo. Paano ba lang nga nag-general pa ako kung bugo ako sa amo sini nga sitwasyon? Oh, sala mo lang. Kay ginpaabot mo gid nga lima. Kundi, isa, duha, lima, patay ka. Mahingagaw ako balik. Mahingagaw ako balik.
Ah, hindi. Ara na si, si, si Bugor. Nakabangon sa liwat. Ah, hindi. Ginsipa niya ako. Ari pa! Drago! Hoy! Ah, Pasog sang sipa niya. Dulain. Patay ka na ni Drago. Kinahanglan makabalos ako. Kinahanglan gid. Rapakon ko ikaw, Drago! Rapakon ko ikaw! Bah, hindi, hindi ka pakadto siya. Patiran ko sa tudo. Oh! Oh! Ito, natumba siya. May ngagaw ko bangon. Ah, ah, oring sumbag ko, Bugor. Ah, oh, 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 oh. Ari pagid. Oh, oh, oh. Oring katapusan, Bugor. Ah, oh. Ah, ara na. Nalipong na. Nalipong na si, si Bugor. Rodrigo! Anak! Ba, hindi. Daddy? Oh, oh, Rodrigo, sa katapusan, nakita ko gid man ikaw. Daddy, ikaw gid.
Bi, hoy, nalipong si Drago. Eh, kuha ninyo.
Kuha ninyo, dali, kag ikarga sa salakyan, dalian ninyo.
Eh, oo, sir.
Oh, Daddy, hindi kamo dapat mag-away ni Bugor. Tungod si Bugor, ginpalangga ko na. Ginkabig ko siya nga anak. Pasensya ka na kon ginbayaan ko ikaw sang gamay ka pa. Tungod ang iloy mo, hindi magsugot nga unungan ko siya. Tungod sadto, pigado lang ako. Kag isa ka manggaranon ang iloy mo. Pero ay ikaw kabalo nga ginpabayaan ka manggali niya.
Dad, nangin hitman ako. Nangin...
Nangin salawayan ako sa syudad. Tungod napatay nilang asawa ko. Ginpamatay nilang kabataan ko. Rodrigo, baguhon mong kabuhi mo. Baguhon mo, Rodrigo. Daddy. Drago! Ah, hindi. Si Bugor. Hay! Oh! Ah! Daddy! Hindi! Si Daddy naigo. Daddy! Daddy! Ah, hindi. Si General Montalban ang naigo ko. Maragyo ako dire. Oh, Diyos ko, nakasara ako sa nagpadako sa akon. Maragyo ako dire. Maragyo ako. Ah, ah. Ah, Dad, Daddy, animal ka, Bugor. Lagson ko ikaw bisan diin ka pangapunta sang kalibutan. Yaring motor, sakyan ko ini. Dad, balikan ko lang ikaw. Balikan ko lang ikaw, Daddy. Patay na si General. Oh, karon, pasurputon ko motor ko ini. Ay, oh, oh, hulata ko, Bugor. Hulata ko.
Drago, Drago, bayani ng bayan, nilalabanan ang kasamaan, puso'y matapang at wagas. Drago, Drago, tagapagligtas sa gitna ng unos, liwanag ang siyang ibinibigay.
Oh, oh, hindi. Ginaragas ako ni Drago. Oh, sige, ragas, Drago. Ragas. Oh, karon, padurugon ko ng motor ko dire. Oh, oh, ato, nagdurog man siya. Bugor! Tapuson ta na ini. Napatay mo ng amay ko. Tapuson ta na ini. Abi mo, ikaw rang nasakitan. Nga napatay kong general. Siya nagpadako sa akon. Amo gani na, Bugor. Siya nagpadako sa imo pero ginpatay mo siya. Hindi ko hungod, Drago. Hindi ko hungod. Tungod ikaw ang ginag-target ko nga patyon. Pwes, taksanay kita sa armas. Hum, hum, oh. Sige. Hay! Ah. Ah.
Naigo mo ako sa dughan, Bugor. Naigo man ako sa dughan, Drago. Tapuson ta na ini, Drago. Oh, Bugor. Tapuson ta na ini. Ah. Ah. Oh. Patay na si, si Bugor. Nabatyagan ko. Hindi na ako magdugay.
Sa mundo'y kilala sa puno ng galit, isang taong may kasalanan na lilito, kamay ay may dugo, puso'y yelo at bato, walang awat habag sa kapwa'y nananakit.
Diyos ko, subong ko lang liwat, mamit lang ang pangalan mo. Pat patawar ako sa mga sala ko. Diyos ko, asawa ko,
Ngunit ang tadhana may hawak na sandali, kamatayan ay darating, puso'y kanyang sasagi.
mga anak, Daddy, hupdanay na kita. Hupdanay na kita.
Sa huling hininga, isang dasal ang
Diyos ko, patawar ako.
pagpapatawad sa Diyos, puso'y kanyang inialay. Nanghihina na ang katawan, di na kaya pang lumaban. Sa sakit at pagod, puso'y unti-unting nalulubog. Mga alaala'y bumalik, mga kasalanan ay lumitaw sa kanyang isipan. Takot at pangamba'y sumabog, ngunit ang
Sir, patay ng duwa. Si Bugor kag Drago.
Wala na kita sang mahimo pa. Bisan ang general patay naman. Ah, Isyot,
Sir.
pabala ang mga orphanage nga ginabuligan ni Drago. Pabala ang mga madre nga iya ginasuportahan. Ang mga kasimbahanan nga nagkalain-lain. Kag ang mga tao nga wala sang balay nga iya ginbuligan.
Hambala sila nga patay na ang ila baganihan.
Sir, dalayawon si Drago. Sa tanan-tanan nga ginapanghimo niya, sir. Hindi lipod sa aton ihibalo kung ano gipanghimo ni Drago. Dalayawon, sir, si Drago.
Oo. Kag subong nasabatan ang pamangkot kung sino gid bala si Drago. Paalam, Drago. Kabay pa man, na kung diin man ang kalag mo, magalinong ini kag batunon ka sang Dios. Paalam, Drago.
Kanyang kaluluwa'y sumama, isang bagong simula. Sa piling ng kanyang awa, ang kwento'y nagtatapos, ngunit aral ay nananatili. Sa pagsisisi at pananampalataya, kaligtasan ay makakamtan.
Mga ka-Naisyaga kag mga listener sang uh, A S F M, subong man Naisyaga YouTube Blind Drama Production. Ako si Kuya Hilandan, ang tagsulat sa sining nga drama. Nagapasalamat gid sa amon program editor Romel uh, Pineda, Emilio Magbanua, kag sa tanan-tanan gid nga nagabulig para mabuo ang kasaysayan ni Drago. Gabay pa nga ang tanan nga nakabati sa sini makakuha sang pagtulunan kag leksyon na bisan ano kalain sang tawo, sa ulihi magadumdum gid kung sin-o kag ano ang Dios sa iya kabuhi.
Mga ka-E S kag mga ka-N Y G C, sa tanan naton nga mga tagpalamati, ako gali si Emilio D. Magbanua, isa sa mga soundman sang aton drama, Sin-o si Drago. Kabay nga nalingaw man kamo sa amon nga presentasyon, kag ako nalipay gid nga napabati namon sa inyo ang adventure ni Drago. Kag upod ko dire ang aton abyan, ang aton nga Vision Audio Editor or Audio Vision Editor, Ah, ari na siya?
Okay, mga ka-A S, ako gali isa sa mga naghatag kolor sa kabuhi ni Drago sa aton drama nga Sin-o si Drago. Ah, ginkuha ni siya namon, gin padalman kag gin analyze gid ang bilog nga kasaysayan ni Drago. Actually, ang kasaysayan ni Drago amo ni siya ang pinaka-challenging nga editation nga naobra ko sa tanan-tanan nga mga drama nga ginobra nakon sa N Y G C Blind Drama. So, hindi bala, hindi bala Mister Emilio Magbanua?
Yes, uh, Mister Romel Pineda.
Mm.
Kag uh, kabay nga nalipay sila kay ini nga ano production, makita naton kung ano gid bala ka importante ang kabuhi sang isa ka tawo.
Mhm. Mm.
Makita naton nga bisan ano kagali ka tunto, traidor, pero sa gihapon sa Ginoo ka gid dapat manumbalik.
Mhm. Mm.
Ang pinakamasubo lang nagaling kay ti kun diin pa nga tagumatayon ka na dito ka pa magbalik sa iya.
Makabalik. Oo.
Oo.
Actually, ang tanan nga bagay nagkadto sa realization sa uli nga panahon nga sang maayo pang lawas sang isa ka tawo, mahimo iyang tanan niya nga gusto. Hindi mo gid siya makitaan sang ano bala, sang ah, bagay-bagay bala nga makapadumdum sa Ginoo, madumduman niyang Ginoo nga maka although hindi man nato malikawan nga te syempre ah, ang aton bida nagapangamuyo man sa Ginoo mo.
Oo. Oo.
Example, bisan tuod ara ka sa isa ka sindikato, ara ka sa isa ka organisasyon, damo ka sa nahimo nga hindi maayo sa parehas mo, damo ka sa nahimo nga hindi maayo sa sosyedad, but still ah, nagadangop man sa Ginoo gyapon, ti kriminal nga kriminal gadangop sa Ginoo.
Mm. Oo. Oo.
So that's why sa kasaysayan ni Drago nga ato na na drama, makita naton nga isa lang gid ang kaladtuan sang tawo, which is ang Dios lang gyapon sa katapusan.
Pamatian. Kag ang pinakaimportante, samtang pasik pa kita, may mahimo pa kita sa aton kabuhi, o kung ara ka gid man subong sa kalainan, mas maayo nga matamaton tanang aton kabuhi nga hindi na kinahanglan bala nga maglabot pa sa pareho sa nadangtan ni Drago nga may matabo pa kag magbalik kita sa Ginoo.
Okay.
Okay, balik kita. Kuya Hil.
Madamo gid nga salamat. Gabay pa nga mauyunan ninyo ini ining matahom nga drama diri sa Naisyaga Blind Drama Production.